Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. Ngayon po ay May nine, twenty twenty-five, Biyernes, sa ikatlong linggo ng Pasko ng Pagkabuhay. Ating po unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa mga gawa ng mga Apostol, chapter nine, verses one to twenty. Noong mga araw na iyon, masidhi ang pagnanais ni Saulo na usigin at patayin ang mga alagad ng Panginoon. Kaya't lumapit siya sa pinakapunong saserdote at humingi ng mga sulat para sa mga sinagoga sa Damasco upang madakip niya ang sinumang matagpuan niya roon, kaanib sa bagong pananampalataya, maging lalaki, maging babae, at madala sa Jerusalem. Naglakbay si Saulo patungong Damasco. Nang siya'y malapit na sa lungsod, biglang kumislap sa paligid niya ang isang nakasisilaw na liwanag mula sa langit. Ano pat nasubasob siya. At narinig niya ang isang tinig na nagsalita sa kanya, "Saulo, Saulo, bakit mo ako inuusig?" "Sino po kayo, Panginoon?" tanong niya. "Ako'y si Jesus, ang inyo, ang iyong inuusig," tugon sa kanya. "Tumindig ka at pumasok sa lungsod. Sasabihin sa iyo roon kung ano ang dapat mong gawin." Natilihan ang mga kasama ni Saulo. Narinig nila ang tinig, ngunit wala silang makitang sino man. Tumindig si Saulo at idinilat ang kanyang mata, ngunit hindi siya makakita. Kaya't siya'y inakay nila hanggang sa Damasco. Tatlong araw na hindi siya nakakita at hindi kumain ni uminom. Sa Damasco naman ay may isang alagad na ang pangalay Ananias. Tinawag siya ng Panginoon sa isang pangitain. "Ananias." "Ano po iyon, Panginoon?" tugon niya. "Pumunta ka sa Kalye Matuwid, sa bahay ni Judas, at ipagtanong mo ang isang lalaking taga-Tarso na ang pangalay Saulo, sabi ng Panginoon. Siya'y nananalangin ngayon sa isang pangitain. Nakita ka niyang pumasok sa kinaroroonan niya at pinatungan mo siya ng kamay upang makakita." Sumagot si Ananias, "Panginoon, marami na po ang nagbalita sa akin tungkol sa taong ito, tungkol sa mga kasamaang ginawa niya sa iyong mga banal sa Jerusalem.
At naparito siya sa Damasco taglay ang kapangyarihan galing sa mga punong saserdote upang dakpin ang lahat ng tumatawag sa iyong pangalan. Ngunit sinabi sa kanya ng Panginoon, pumaroon ka, sapagkat hinirang ko siya upang ipakilala ang aking pangalan sa mga Hentil, sa mga hari at sa mga anak ng Israel. At ipaalam, ipaalam ko sa kanya ang lahat ng dapat niyang tiisin alang-alang sa akin. Pumunta nga si Ananias, pumasok siya sa bahay at ipinatanong ang kanyang ba- kamay o ipinatong ang kanyang kamay kay Saulo. Kapatid na Saulo, wika niya, pinapunta ako rito ng Panginoong Hesus na napakita sa iyo sa daan nang ikaw ay papunta rito. Sinugo niya ako upang muli kang makakita at mapuspos ng Espiritu Santo. Pagdakay may nalaglag na tila mga kaliskis mula sa mga mata ni Saulo at nakakita na siya. Tumindig siya agad at nagpabinyag. Kumain siya at nanauli ang kanyang lakas. Si Saulo'y ilang araw nakasama-sama na ng mga alagad sa Damasco. Pumasok siya sa mga sinagoga at nangaral tungkol kay Jesus. Siya ang anak ng Diyos, wika niya. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at sa ating pong pagpapatuloy ng ating pagbabasa at pagninilay sa mga gawa ng mga apostol. Ngayon po ay pinapakilala si Saulo. No? Nabanggit na ito nitong mga nakalipas na araw, pero ngayon po ay kumbaga mas uh, nakilala natin siya mula sa dating buhay hanggang sa makilala siya o magpakilala si Jesus sa kanya at nagkaroon siya ngayon ng bagong buhay. So si Saulo, itinuturing na mortal na kaaway ng mga Kristiyano. Pero kalaunan, siya ay naging isa sa mga matatalik na, na kaanib o kaibigan ng mga mananampalataya at nagpapahayag na ng uh, pananampalataya sa ngalan ng Panginoong Hesu Kristo. Sadya nga pong mahiwaga, no, ang pagtawag ng Diyos sa mga taong kanyang pinili para magpahayag ng mabuting balita. Uh, kung tutuusin, no, uh, pwede natin ituring siya na mamamatay tao, pinaka uh, worst, no, na tao dahil uh, ilang babae at lalaki o mga bata na ang kanyang uh, pinarusahan, yung iba ay pinapatay o siya mismo ang, ang pumatay. Pero yun nga po, sadyang may plano ang Diyos sa bawat isa sa atin na magpapaalala din, no, na kahit gaano kasama ang isang tao sa tingin natin, Laging ang Diyos ay mayroong nakikitang kabutihan at mayroong maibibigay para sa uh, mabuting balita. At ito ang mismong karanasan na itinuturo sa atin, no, kay Saulo, na siya rin mismo, dating taga-usig, ngayon ay tagapagpahayag na ng pananampalataya. Kaya nawa, no, sa nalalapit din nating uh, pagpili sa mga leader, na marami tayong mga itinuturing na mga leader na naging sanhi ng paghihirap ng, ng marami, paghihirap ng buong bayan, at nawa sila din ay uh, makakita ng lubusan at sila mismo din ay uh, pagpakitaan ng Panginoong Hesukristo upang mas makakita sila ng uh, mas malinaw na tawag sa kanila para sa paglilingkod. So pagdasal natin, no, ang mga uh, nagnanais na maglingkod sa ating bayan, nawa hindi sila maligaw at hindi sila maiba ng landas. Uh, maging katuwang nawa natin sila tungo sa pagpapalaganap ng kabutihan, pagpapalaganap ng mabuting balita sa ngalan ng Panginoong Heso Kristong muling nabuhay. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.